What's up, what's up? Magandang umaga po sa inyong lahat. Alas 10:30. At shout out sa mga staff ng BDO ng Salawag, Branch Salawag. Tsaka sa tatlong gwardiya dyan. Sa mga naka-duty dyan. Ingat po kayo lagi. At naway laging maganda ang inyong araw. Ako po ngayon ay magluluto ng ano, ng miswa. Papasarapin natin itong miswang ito. Yan, oh, miswa. Isang miswa lang po yan. Ha? Isang miswa, tapos ay pechay bagyo, may kamatis at saka may sibuyas na dahon, bawang sibuyas, at saka ito. Ito, lalagyan natin ito. Yan po, lalagyan natin ng paminta. Lagyan din natin ng sili. Yan po ha. O, yan. Yan po. Dali lang po, magbubukas lang tayo ng ating kalan. Tingnan natin kung may tubig pa. Ah, may laman pa. Ha? Ito po si Alfredo Lacerna Vlog na humingi sa inyo ng kaunting subscribes, pa-like at pa-share. Yan po. Habang po tayo nagpapainit ay papakita ko naman sa inyo ang gagawin ko sa labas. Binahinaan mo yan, be. Ayan. Itong aking lalabhan, oh. Ikinula ko muna sa mainit para gumanda-ganda naman ang itsura ng damit. Ito po, habang nagluluto, maglalaba. Yan. Yan po ang aking ginagawa. Kasi Lunes po ngayon. Lunes ngayon ng umaga. Alas 10:30. Yan po, lalabhan ko pa yan. Yan. Pero ako magluluto. Habang ako nagluluto, ako'y maglalaba. Yan po, may na po siguro yan. Mali pa ang sinalang ko, bakit kawali? Pero okay na po yan. Lagyan muna natin ng mantika.
Tao po.
Bakit po?
Ay, punta ko kay tatay. Tay, tanong ko lang, Tay.
Ano po?
May aso?
Wala po, andyan sa labas.
Ay. Tay, gusto niyo magpa-x-ray bukas? Sa ano po, San Marino, libreng x-ray po. Naghahanap lang po kami ng mga magpapa-x-ray po.
Saan saan po yan?
Chest x-ray po. Harap at likod.
Libre po yan.
Opo, libre po. Sa San Marino po.
San Marino ito? San Marino.
Opo. Doon po wala sa, di ba, pag baba niyo ng Save More? Lakad niyo lang po. Malapit lang.
Kaliwa po yan o kanan po sa may pinakang oval?
Kanan. Di ba oval? Kanan po. Ano ang pangalan, tatay?
Alfredo Lacerna po.
Lacerna?
Pasensya na tayo, may ginagawa ko.
Upo po muna dyan. Ako ba nagluluto?
Sige po.
Papatayin ko po muna. Patay muna natin at tayo may bisitang kaunti. Ano pong oras yan?
8 o'clock po tayo. Alfredo Lacerna. Yung gitna niyo po tayo. Ano po yung O?
Rodelas.
O, U. Rodelas po.
Rodelas.
Ah, Rodelas. Ilan taon na po kayo, tatay? Cellphone number po.
0929 634 5191.
29 51 91.
9.
Tatay, meron po kayong PhilHealth?
Hindi, wala, wala.
Wala kayong PhilHealth, tay? Teka lang po tayo. Check ko po sa ano. Wala naman po kayo tay sakit na ano, yung mga history ng high blood, sa yung mga buo.
Ito, buko.
Hindi po talaga po.
Tagal na yan. Mga nasa
Masakit po siya, tatay. Nararamdaman.
kumakati.
Ha?
Kaya lang, pag kinakamot, doon lalo siyang lumalaki.
Pag kinakamot po, baka po nakakaipon. Bawal po tatay. Tatay, ano pong address niyo dito?
Lot 39.
Lot 6. Pasensya na kayo sa sulat ko. Pag nakasulat po ako.
Parehas po tayo.
Hindi po pantay sulat ko. <laughs> Pag nagmamadali lang po. Okay na po, tatay. Bukas po, alas 8 po, ha?
Sige po, salamat po.
Thank you po, tatay.
Salamat po. Shout out sa mag-x-ray daw bukas. X-ray daw, x-ray. X-ray ba? Hindi ko alam kung ano yun. Basta x-ray daw. X-ray? Ano, may sakit tayo, no? Yan po. Ngayon ulitin natin. Yo, masyadong maganda yan. Masyadong mahaba sa aking YouTube. Oh, ayan, oh. Nabulyaso po tayo ngayon. Pakasasarapin lang po natin ang ano, ang ating miswa. Wala aking sandok.
Yan, kumukulo na. Kumusok-usok na. Lagyan na natin ng bawang sibuyas. Lagyan natin ng kaunting luya. Parang masarap ang luya eh. Lalo pag may sabaw. Masarap ang luya, ang may sabaw pag yung parang may luya, pag may luya. Lagyan natin ng mga ano, pino-pino. Kasi may sabaw naman. Yan. Lagyan natin. Luya yan, luya. Ginger. Ginger ba? Yan. Oh. Yan. Luto na sana. Kung wala lang dumating. Lagyan natin ng paminta. Lagyan muna natin to. Lagyan natin ng paminta. Yan. Pamintang pino. Yan. Ha? Kung gusto na magpahinga ng cellphone, ayan na nga, gusto na nga magpahinga. Kaya muna magpahinga. Ayan pa. At hindi pa ako nakakapaglaba. 7 minutes. Pwede pa yan. Yan. Ito po. Shout out po ulit. Sa ano? Yan po. Ngayon, lagyan natin ng tubig. Yan. Lagyan natin ng tubig. Buhatin natin. Buhatin natin. Tapos, lagyan natin ito. Ngayon, uga-ugain natin. Yan. Yan, oh. Yan. Ngayon, lagyan natin ng tubig ang kawali uli. At sayang ang katas. Sayang ang mantika. Damihan natin ang sabaw. Para yan. Dagdagan natin ng sabaw. Kasi miswa yan. Yan. Takpan natin. Hintayin natin kumulo. Apo, hintayin natin kumulo. Yan. Ngayon, bago kumulo, punta muna tayo. Oh, mamaya, lagyan muna natin yung kamatis. Yan. Lagyan natin ang kamatis. Kamatis. Yan. Ano ha? Po. Punta naman tayo sa labas. Ang init. Yan, sa labas. Ayun. Tayo naman ay maglalaba.
Muna tayo. Lagyan natin ang ating short.
Ano ba yun? Yung ano?
Eh. Ang short at saka brief.
Ulo niya namin.
Binabad ko na ito, binabad.
Ayan.
Yan. Brief. Butas na. Butas na ang brief. Wala nang pang brief.
Ang sige ni mami eh. Yan.
Oh.
Yan. Kunin ko sa likod.
Oh.
Pakain.
Habang nagluluto, naglalaba.
Pati ko nasira ang ngipin sa matamis. Oh.
Ganun ako eh.
Ngipin para may ngipin na. Ano, kaya nanay, oh. Ano unang lasa? Nalasahan niyo tuloy. Malagkit yan eh.
Mm. Ayan, habang nagluluto, naglalaba.
Sabi nga ni ganyan, ganyan lang kaliit na ano oh.
Mm.
Nabulunan pa.
Ngayon, taktak sa ilalim ng tagpi.
Ayan na, tinanggal ko na lang ang bunganga niya. Grabe, yung bata na yun.
Hmm.
Ilang tuloy ako nagsubo ng kanin.
Tama na ito. Pwede na.
Ilang piraso lang nga ni, dua, tatlo.
Pwede na yung banlawan. Gawa ng paano na.
Bagal mo. Hindi ko kasi nadurog.
Na arawan na. Kinilo natin ito, kinula.
Luto ko na lang. Tinanggal sa kanya.
Lugaw, tapos haluan mo ng patatas.
Yan. Oh.
Kahit kalabasa.
Oo.
Yan po.
Kalabasa.
Tingnan natin muna itong ating
Kalabasa dito sira. Luto. Din, fishball, fishball pa. Kaya nagawa ko ng sausawan na suka lang sibuyas sili. O, tapos. Tapos.
Oo.
Ito ang merienda. Kaya mabulok lang dito kalabasa.
natin.
Magagalaw.
Natin.
Hindi na na ano, gaya-gaya ko.
Tingnan natin mapuno.
Tulad ng karot.
Habang hinihintay na mapuno, ang nilalabhan. Na. Ano natin ating niluluto. Ano natin. Kasi hindi pa puno yun. Hindi na puno. Pag hindi pa puno,